Hello mga palangga, good morning. Another vlog tayo ngayon. Grabe, ang sama talaga ng panahon, mga palangga. Ano ngayon? May 6. 6:30 a.m. na po dito, time check. Eh, medyo ano pa, wala pang mga kotse, mga palangga, oh. Ako lang ang ano dito, kaya nag-video ako. Papasok ako ngayon sa work kasi hindi pa dumating yung hefa ko, yung amo ko. Nagbakasyon kasi siya eh. Kaya ako muna ang magbukas. Tapos mga 10, papasok siya. Tsaka naman ako makalabas. Kaya mag-breakfast kami ng aking mga brother and sister doon sa another bar at magba-vlog ako. Okay, mga palangga, update ko kayo. Good morning again. Kakapark ko lang. Medyo walang parking doon malapit sa aking work. Kaya, eh, samahan niyo ako mag-start ng aking work today. Ayan mga palangga, yan yung work ko. Lagi tong ano, nabibideo dati nila Kaabos. Kasi tumutulong kasi sila sa akin eh. Ayan. Yan siya. Ako ngayon ang magbubukas kasi habang ano, hindi pa dumating ang amo ko, yan, gagawa ako ng pinchos. Ano ako, prepare ng yung bar para mag-open. Ayan, buksan natin kasi nakalock pa ito. Hindi pa bukas yung mga tindahan, mga palangga, kasi ano pa lang eh. Magsi-7 pa lang eh. Kaya habang nagpe-prepare ako, nagbubukas na ako kasi yung iba kasi nagkakape na eh.
Yung mga nag-ano, yung mga nagtatrabaho ng mas maaga. Start din kasi sila ng work, lalo yung mga nagtatrabaho sa mga supermarket, mga ano, mga alas 6. Sige. Ayan mga palangga, nasa work na ako ngayon. Sinindihan ko na yung mga makina, pati yung apoy kasi kailangan kong gawin itong patatas. Ito. Pero habang nainit yung mantika, ilabas ko yung aking mga mesa. Ito. Yan, sa terasa.
Labas lang mga palangga. Ngayon puntahan ko mga kapatid ko. Antay. Walang iya, gumanda ang araw. Dapat kahapon ito maganda ang araw eh. Tingnan natin. Grabe, kapoy ako. Ayan na nga. <laughs> Parang kulang ng isa. <laughs> Ayan na nga. <laughs> Huli. Nasaan si Ronald? Ha?
Umuwi kasi yung may-ari papunta doon, pati yung ano, mag-ayos ng ano yan, ng butano.
Butano daw?
Pisaw. Ano yun? Nag-usap kayo nakadilaw?
Brown nga din. Brown.
Si Hotel. Aakyat yun, di ba?
Ewan ko, di ko alam. Akit ba? Ikaw magtatrabaho.
Wala pang deklarasyon, walang ano yan, no? Kasi sa Saudi namin.
Oo. Autonomo ka nga.
Hindi pwede kong makikiman. Ay, hindi hindi talaga yung pinagbayad.
Palangga, nandito na pala ako sa kotse. Naghiwa-hiwalay na kami magkakapatid. Ang final, hindi nakarating si Ronald sa kapihan namin. Kaya dito na ako sa bahay. Mamaya pa ang pasok ko uli alas 7:30 ng hapon, ng gabi. Kaya antabay na lang kayo sa aking next vlog.